Ito yung laruan ng anak mo na makakasabay niya sa paglaki. Besh, sobrang worth it talaga ng three in one kids bike na to.
Dahil
Dahil magagamit ng iyong Junakis mula one hanggang six years old. Isipin mo, maraming taon ng enjoyment at development ang maibibigay nito sa kanila. May one push button design para mas madali ang pagpapalit ng mga modes. Besh, walang hassle, walang stress. Ang anti-rollover design na may triangular support ay magbibigay ng extra safety at stability habang naglalaro.
sa simula,
Pwede nilang gamitin ng trike habang nagsasanay sila sa pagbabalance. Habang lumalaki sila, pwede naman nila magamit ang scooter para mas madali ang pagkontrol at pag-manage ng movements nila.
para
At pag mas malaki na, pwede na nila itong mai-convert bilang balance bike. Hindi mo na kailangan ng ibang bike dahil makakasabay ito sa kanilang growth at development. O, di ba sulit na sulit sa tagal ng paggamit? Napaka-worth it sa presyo, quality, at sa potential growth ng inyong mga junakis.
kaya
Alam nyo na, mga ka-waste spender, nasa yellow basket ko.
na
Please share and follow me for more sulit sales. Bye!